Hey mga ka-YT! Kung sino ang hindi nakakakilala sa akin dito at kung ano ang aking trabaho, ito i-introduce ko sa inyo mga guys.
Ito, Gina man to, no?
Dito ako sa mga tilahan nagtatrabaho.
Si Gina ang ano ng buhay.
Yung una kong pinakita sa video ko, ang mga stripes na cotton yun mga guys, 65 ang width.
Gwapa man sad ni siya.
Tapos ito naman mga guys, ito yung mga klase ng Gina na printed na 60 lang ang kanyang width.
60 width, ah, diba? 60 width, ayan.
Kaya kung gusto ninyong magkaroon ng mga bagong kortina na gagamitin ngayong Pasko, ayan na, mag-PM kayo sa akin at makatulong ako sa inyo sigurado dahil ito, hawak-hawak ko na ang mga design na naipakita ko sa inyo.
Sige. Yan. Ako pa ni picturean dong.
Kaya mga guys, yan ang mga Gina na tela ay napakamura lamang na kayang-kaya sa inyong mga bulsa. At ito ay maganda na gawin nating kortina sa Pasko.
Uy, kadaghan na ba na yung buhay mano? This is it.
At iyan naman mga guys, ito isa sa mga klase sa mga tela na medyo makapal siya kaysa Gina.
Ito. Unsa man eh? Ah, ito may kretona din pala, no?
Ang pangalan nito ay Cretona.
Kretona. Ah, ito, mga kretona ito.
Ayan mga guys, mayroon ding mga Christmas design na
Ah, at saka ito. Ilang piraso lang? Tatlo?
naipakita ko dito. Ayan, pumili na lang kayo kung alin sa inyo para naman ay may maganda kayong kortina ngayong Pasko.
Magkano? Ha?
Ayan, di ba pareho lang ang design niya doon sa Gina pero ang kanyang tela is makapal ito, ang Cretona ito mga guys.
Send ra nako sa aking friend.
Ayan. Ayan ang aking pagmumukha mga guys. Kung gusto niyo akong makatulong sa inyo, i-PM niyo lang ako doon sa aking profile sa Messenger kung alam ninyo. Kung gusto ninyo rin, magtanong kayo dyan sa aking, mag-comment down kayo para naman ay makatulong ako sa inyo. At ako ay narito nagtatrabaho sa mga tilahan. Kaya mga guys, ito naman isang klase sa mga tela na 96 ang width, cotton. Ginagamit ito sa mga bed sheets. Plain ito mga guys at meron ding may mga design. So, kung gusto din ninyo na gawing kortina or sa mga upuan, pwede ninyo itong gamitin mga guys. Dahil ito ay cotton, kahit saan siya gamitin ay pwedeng pwede. Access siya sa lahat ng mga bagay kung saan sa mga gusto ninyo, di ba? Kaya mga guys, ayan, ang ganda-ganda ng mga design, mga printed mga guys, may floral at meron din itong mga Christmas design. Ayan mga guys, kita nyo, nakahiga lamang ito dahil ay ganun ang aking way ng pagka-video.
Christmas design to dong, no?
Kaya yan, para makita niyo ang mga design, ganyan ang aking pagka
Ito lang yung Christmas design mo? Ah, ito? Ito? Ito?
video.
Ah.
Ayan, di ba? May mga Christmas design siya.
<laughs> Oo. Wala na kasing Christmas sa aking puso.
Pili na kayo mga guys at magmadali kayo dahil malapit na ang Pasko para naman ay may mga bago kayong mga gagamitin para sa inyong mga kortina, mga bed sheets o alin man na gusto ninyong ipapalit dyan para maraming blessings ang ating ini-expect.
<laughs> Ito, reindeer. Si reindeer. Wala na kasing Christmas. <laughs> Wala na kasing Christmas. <laughs> Para na kasing walang Christmas sa akin eh.
Ano? Thank you for watching and follow for more.